Ang tangkad nga nung tao na to. Kasing tangkad niya ata tong Christmas tree napakalaki na to. At ayun na nga, ngayong araw nga ay nagpunta kami ng pamilya namin ni Duday dito sa may SanRafael. Sa kadahilan ng nagbabalik na ang Pasko sa SanRafael.
L.
Ayun o, maligayang Pasko. Tingnan nyo naman yung entrance guys. So napakaganda, napakadami mga Christmas lights na nakakabit sa mga puno-puno dyan. Tapos napakagaganda na mga design. Kaya naman, tara at samahan nyo kami dito. Sobrang dami nga namamasyal dito guys kasi syempre ang ganda rin dito talaga. Tapos may mga food trip pa na din kaya talagang papasyalan talaga ng mga tao. Nakakatuwa nga guys kasi may nakakilala agad sa atin. Ayun no, may nagpa-picture agad kay Daido. Syempre kasama din natin si Milo Boy. May dala na nga din pala tayo ditong manok no, para naman handang-handa.
May.
Tamang picture din muna tayo dito sa mga kids natin. At ayan no, ang laki ng Christmas tree. Magpicture na din kayo dyan. May naghehena nga din pala dito guys. Kaya kung trip nyo, ayan no, may mga design-design dyan. Eh pwede kayong magpahena. Picture muna ulit. At ayan na, nandito na si Mama at si Duday kasi kinuha lang nila yung mga gagamitin natin dito.
To.
Tapos ayan no, inabangan agad dito si Duday. Eto yung sinasabi ko guys, ayan, naglatag kami dito ng carpet para may spot kami na mapepwesto. Ano, tamang upo na lang kami dyan mamaya. Ayun si Milo, nauna na oh.
Selfie vid muna with jowa.
Si Duday naman dito nakapwesto na.
Pinat...
Natanggal nga ng jowa ko to no, kasi pwesto na din daw siya doon.
Men.
Meron nga pala kami dalang pizza, kaya ano pang hinihintay natin po, tripin na natin to. Kasi guys, uh, mahaba at matagal ka bago makabili. Kaya naman naisipan ko na bumili na ng pizza. Ayun no, tama kagad si Mulagat dito. Uy, ito pang isa, oo, napapasayaw pa sa sarap. At ayan, may nagpa-pick ulit kay Duday. Kaya naman guys, thank you sa mga nakakilala sa atin dito. Thank you sa inyong mga support.
Ay.
Ayun, kain na naman. Talagang favorite ko talaga yung pizza na to ng Papa Bongs. Kaya ayan, uy, sarap na sarap tayo dyan.
Men.
Meron din tayo ditong ano, isang buong manok. Tapos yung iba, dito na lang namin bibilin guys. Uy, dito naman sabi ko, picturean kami. Tapos ayan no, pinagtututok sa aming mga muka. Ang galing mo. So ayan, umikot-ikot muna kami dito ni Duday, no, para naman makapagpa-picture-picture siya sa mga, ano ba to, anime o cartoon characters. At ayan no, may kasama pa siya dyan. Ayun, hinihitak tayo ni Duday kasi dadalhin niya daw tayo sa castle. Wow! Amazing! Nandito nga din pala si Wolverine. Yun o, angas. Nandito nga din pala si Coco. Hindi, si J J yan eh. Tapos ito si Kuromi. Ayan, ang favorite ni Duday, si Kuromi. Ayun, napagod na ako. Kakalakad. <laughs> Uy, hala, ay, nagpapakyut. Lakas ng tama mo. Pagbalik nga namin ni Duday guys, ay kakain na. Ayan o, yung manok. Tapos ito yung binili namin dito, yung ihaw-ihaw, yung mga barbecue isaw, tsaka Betamax. Betamax ba tawag dun? Ayan o, si Duday dito, tamang papak na agad. Simula agad naman dito, tamang empty na din ang isaw. Yun o. Kaya naman kung napapanood mo to, it's a sign para kumain ka na din or mag-food trip na din kayo ng pamilya mo. Ayun o, bonding bonding. O, di ba? Solid nung carpet meta. Kaya naman guys, pagka na ganito kayo, magdala din kayo ng uupuan nyo.
Nyo.
Syempre si Milo, tamang food trip na din, no? Tapos kami dito, labo-labo la, gulo-gulo na, kanya-kanya ng kuha dito guys. At Habang kumakain nga kami, sakto nag-countdown itong fireworks display. Ayun o, nagpoto ka na guys. Ayan, grabe, ang ganda. Araw-araw may fireworks display dito guys. Kaya talagang solid pag nagpunta kayo. Ayun o, si Duday nagbibideo din. Tuwang-tuwa ang bata, si Milo natatakot. Pero ayan, maganda ang fireworks display. Pagkatapos nga ng fireworks display, eh meron naman dito nag-perform na magician. Grabe, ang daming ganap dito. Talagang ang dami mong masasaksihan dito guys. Meron din ditong carousel guys, kaso hindi na sumakay dyan si Duday kasi sobrang haba ng pila. Kaya naman dito na lang siya nagturo. Maglalaro na lang daw siya dito. Ayun o, tinuturo. Tingnan natin. Ayun, ping pong ball. Tapos may mga babatuin lang siya dyan na dapat niya mapatumba. Tapos kapag madami siyang napatumba, mananalo siya. Wow, galingan mo be. Ayan na.
Hey. Galing! Wala na, di mo na na-perfect. Ako, ako, ako.
Yeah.
Oh, ganun lang oh. Uy, dalawa. Double kill. <laughs> Ha? Ah, sige, sige.
Try mo.
Wow. Yung madami. Yun oh. Oh, malupit ah. Panalo, panalo ka. Panalo si Duday.
Pwede ka na mamili.
Pili ka dyan. Ano gusto mo dyan?
Ito.
Yan. Ah, sino yan?
My Melody.
May Melody.
Pagkatapos nga niyan guys, ayun no, may nakita si Duday nagbabubble snow. Ayun no, pero sawa na siya dyan eh. Ayaw na niyan kasi nababasa lang daw siya dyan. Kaya ang ginawa niya, ayun, eto na, namulot siya ng bubble. Sas, ano, ilalagay daw niya kay mama. Kaya naman, ayan no, tumatakbo si Duday. Ayun, nagmamadali pa ang bata kasi magtitrip. Yun no, nilalagay pa sa likod, tinatago pa. Kala mo talaga matatago niya. Ayan na. Nagmamadali na ang bata. Uy, sumusuot pa. Okay, ayan na, nilagay na. Wala kamali-malay ang ina niya. Ayun, mission complete. Tapos ako nilagay ko kay Duday nang hindi niya namamalayan, no. <laughs> Kala niya si mama lang napagtripan niya. Di niya alam ako din napagtripan ko siya. Oh, nasa na eka yung sayo? Ayun, nilagay sa ulo. <laughs> Oh, nilagay din sa akin. Nakasantama talaga eh. At ayun, tamang higa muna tayo dito with Milo. Buti na lang talaga may carpet tayong dala. Ayun, no, tignan mo naman. Ang ganda ng pwestuhan natin, no. Meow, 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 meow. Oh, tamang tulog lang. Tapos may mga Christmas lights. Meow, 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 meow. Ang ganda. Picture muna ulit. Si Duday nagpa-picture din muna dito sa mahabang tao. Picture muna ulit. Tapos ayan, makikita nyo, hinaharot dito ni Milo si Duday. Yun, nagre-wrestling yung dalawa eh. Favorite din talagang kalaro ni Milo tong si Duday kasi magkamukha sila. Magkamukha silang kulot. O yun, oh, nagkakasundo yung dalawa eh.
May magic ako.
Pagkatapos nga namin mag-magic-magic ni Duday guys, ay ayan, picture muna tayo ulit. Tapos nag-acrobatic na kami dito ni Duday guys. So mga kakaiba na yung mga gusto niyang trip dito eh. Acrobatic na oh, oh, oh. Isa, dalawa, tatlo. Wow, ang lakas ko. Siyempre, isasama natin dyan si Milo Boy. Ayun, habang nasa likod si Duday, si Milo Boy naman ang ating nasa harapan. O, chill lang to, hindi to acrobatic. Uh, chill-chill lang. Oops, picture muna ulit. Ayan, shoutout sa inyo lahat guys na nakakilala sa amin. Maraming salamat. At ito na nga ang final trick namin ni Duday na acrobatic. So, ayan, pumasan siya tataas. Tapos, ayan na, pinaikot-ikot. Ayun, munti ka pa <laughs> malaglag si Idol. <laughs> Akala mo kasi marunong eh. Oh, ayan, eh, ang lupit namin. Eto, ayaw pa niya tumigil. Oh, di, malupit ka ha. Itsura ng pagod na. Picture mo na ulit. At kung umabot kayo sa part ng video na to, huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, follow, subscribe. At kung ano man ang pwede nyo gawin. Hanggang dito na lang ang aming vlog na ito for today. Bye-bye. Peace!